Kung sakaling bibigyan man tayo ng pagkakataon na bigyan o i-rewind ang buhay natin, sinong taong gusto mong bumalik at makasama at makausap kahit saglit? Sa araw nga po palang ito, ginupitan ko ang aking lolo at nagluto si Missus ng bulanglang at saka tofu. Ang bulanglang nga po pala dito sa aming probinsya ay halo-halong gulay gaya ng kalabasa, sitaw at saka okra. At syempre nagpriprito nga po pala si Missus ng tofu. Yan nga po pala yung ulam namin sa araw na to. Araw-araw kasi naggugulay kami. Maganda kasi sa katawan. Hi! Ako nga pala si LOVELYJIM, isang dating O F W. Mayaman na pala ako kaso pera na lang talaga ang kulang. Oras na nga po pala ng aming tanghalian. By the way nga pala, ang nagluluto sa araw-araw naming pagkain ay si Missus Siyempre, tinutulungan ko siya, lalong-lalo na kung inuutosan niya ako bumili ng mga gulay. At siyempre, ang aking kakainin na kanin ay yung kanin lamig. Alam mo na, lalong-lalo na kung mainit yung sabaw ng aming gulay, partner talaga dyan ay bahaw. Ang bahaw sa aming probinsya, yun yung tinatawag na kanin na lamig. At syempre, mayroon din palang adobo na binigay sa amin ng aking mga magulang. By the way nga po pala, ang aking mga magulang ay magkapit-bahay lang po kami. Tara po, kain po tayo. Sa ganitong buhay, napakasaya. Yung simple lang, basta kumakain ka ng tatlong beses sa isang araw, hindi mahalaga yung kung ano yung kinakain mo. Ang mahalaga, nakakakain ka ng tatlong beses sa isang araw. Ako, masaya na ako sa pamumuhay na ganito. Sa totoo lang. Kasi nung bata ako, o bata pa kami, grabe, ang ulam po namin palagi, kung hindi alamang, asin na may mantika. Nag-uulam ka rin ba ng ganun? Ako kasi, aminin ko, na-motivate ako sa pinagdaanan ko nung bata pa ako. Kasi grabe, kala ko talaga habang buhay, ganun na yung mangyayari sa buhay namin. Pero totoo din pala yung sinabi nila na wala namang masama sa pinanganak na mahirap. Ang masama, yung pinanganak ka na ngang mahirap, hahayaan mo pa ba Na mamatay kang mahirap, lalong-lalo na maisip tayo. At fast forward nga po pala natin. Pagkatapos ko nga po palang kumain, nakita ko ang aking lolo. Kaya napaisip ako, sabi ko, gupitan ko ulit siya. Kasi nga, malapit na ulit mag-summer. Siyempre, pag nag-summer, siyempre makakaramdam siya ng init. At kinausap ko nga rin po pala siya na pagkatapos ko siyang gupitan, ay maliligo. Yan na nga po pala yung gupit niya. Sinimi-kalbo ko nga po pala siya. At syempre, fast forward natin. Pagkatapos ko nga po pala siyang gupitan, ay pinaliguan ko nga po pala siya. At kinausap ko nga po pala siya na malapit na rin akong umalis. Alam nyo, ako ginagawa ko to para sa kanya. Gaya na nga sabi ko sa inyo, walang rewind sa mundo. Kaya habang buhay pa sila, iparamdam natin na mahal natin sila. Kasi nga, napakaikli ang buhay at lagi niyong tandaan, walang rewind sa mundo. Kaya gawin nyo kung anong nararapat at para sa mga magulang nyo. Kasi balang araw, pag wala na sila, doon nyo lang marirealize na mahirap yung walang magulang.